So ito, napalitan na natin, no? So yung previous na video natin, uh, bloated to. So chinek natin yung isang linya nito. Kung napansin nyo, nagkaroon nyo ng uh, ripple. So hindi siya pure D C, kundi ripple voltage ang lumabas. Kaya arc ng negative ang nakikita natin. So ngayon, check na natin ang napalitan na. So gamit pa rin tayo ng oscilloscope. Ground lang natin. Yan, naka-ground. Yan. So power on. Yan. I-auto natin yung auto. Ayan. forty-two volts. Pure. Wala nang arc sa negative. Negative supply ang sinukat natin eh. Negative yun eh. forty-three volts R M S siya. Malinis ang D C. Lipat natin sa kabila. So, auto. On. Auto set natin. Auto. Uy! Ripple pa rin. Positive naman. Lumipat yung ripple sa positive. Nakakonect ba yan?
Nakakonect yan, sir eh.
Ha?
Hmm.
Oh.
Sir, check pa rin natin.
Anong nakaraan, yung ripple, pas, ah, negative. Ngayon, ang ripple naman ng positive. Check nga natin, baka hindi nakakonect yung positive side mo. Ayan oh.
Okay, sige sir.
Naka-ripple. Ah, sige, ulit.
Ulit. Okay, alright.
Ah, ayan, oh. Makukumpleto din yan. So, wag mawalan ng pag-asa. Marirepair din yan. Di ba? Okay.
Alright.
Sige, next uh, video natin. Titingnan natin.